Dumulog sa Wanted sa Radyo ang isang lalaking matagal nang pinaghahanap ng mga otoridad dahil sa iligal na pagkakanlong umano ng armas. Pero itinuro niya ang mga pulis na nagtanim umano ng pampasabog sa kanya. Magbabalita si Gary De Leon.
5 taon nang pinaghahanap ng batas si Leo Matre, 35 anyos. Ang kanyang kaso, iligal na paggamit ng pampasabog. Pero kahapon, binasag niya ang katahimikan at kusang sumuko sa programang Wanted sa Radyo ni Senador Raffy Tulfo. Kasabay ng pagsuko niya kay Senador Tulfo, baon niya mga sumbong sa umano'y mga ginawa sa kanya ng mga pulis sa Pola Oriental, Mindoro. Taong 2019, nasa trabaho raw sa construction site sa Batangas si Matre nang puntahan ng mga lesbo ang bahay ng biyenan.
Ng paano sa ng aking
Dito na umano tinaniman ng granada ng mga parak ang lugar.
pinalabas daw po yung aking asawa, yung kinakasama ko po. Ngayon po, nung kinuha ng pulis, eh di kinuha na nila yung bahay ng magulang niya. Ngayon po, yun daw po, may nakuha daw pong granada.
Matindi ang akusasyon, kaya itinawag agad ito ng senador sa Socorro Police. Buwelta naman ng kanilang hepe, sana sa halip na nagtago, sinagot na rin ni Matre ang mga paratang laban sa kanya.
Pumunta siya sa police station natin, sagutin niya ng mabuti. Kasi yung paraan kasi ng pagtago niya, yung tumakbo siya at nagtago siya, lumalabas kasi ang pagtanggap doon, indirectly. Pumunta siya sa akin at sisiguraduhin kong lahat ng gagawin natin sa pag-asikaso ng kaso niya ay nasa tama. Hindi natin siya pababayaan.
Aminado naman si Matre na mula nang maisyuan ng arrest warrant noong 2020, siya ay nagtago. Nakapagtrabaho rin umano siya para matustusan ang misis na kapanganganak lang noon. Gusto sana niyang malinis ang pangalan, pero kailangan niya munang harapin ang kanyang sentensya.
Makuha po yung aking
Dito po kami, sir, para ihain itong warrant of arrest.
Sa custodial facility muna siya ng Mandaluyong mananatili habang pinoproseso ang pagbabalik niya sa Oriental Mindoro at harapin ang kanyang kaso. Nangako naman ang Socorro PNP ng malalimang investigasyon sa alegasyon ni Matre. Para sa One PH, Gary De Leon, News 5.